Cong TV and Viy Cortez, Kasal NA Full video. Isang kasalang hindi malilimutan, sa isang kwentong tila hinango sa isang engkantadang libro. Ang mga minamahal na Filipino YouTubers na sina Cong TV at Viy Cortez ay sa wakas ikinasal na. Ang kanilang kasal, na ginanap noong Hunyo 15, 2024, ay isang pagdiriwang ng pag-ibig na pumukaw sa puso ng marami. Si Cong TV, na kilala sa tunay na pangalan na Lincoln Velasquez, at si Viy Cortez ay magkasama na sa loob ng 6 na magagandang taon. Ang kasal ay naganap sa isang napakagandang beach resort sa Batangas. Sa puting mga bulaklak, kumikislap na mga ilaw, at malamyos na tunog ng mga alon, ang lugar ay parang isang natupad na panaginip. Habang lumulubog ang araw, nagpalitan ng mga taos-pusong pangako sina Cong TV at Viy, nangangakong magmamahalan at magtutulungan habang buhay. Walang tuyong mata sa kanilang seremonya. Nagbigay ng dagdag na saya sa araw na yon ang kanilang kaibig-ibig na anak na si Kidlat, na nagkaroon ng espesyal na papel sa seremonya. Ang makita ang kanilang maliit na pamilya na magkasama ay nagdala ng dagdag na tamis at ligaya sa perpektong araw. Ang pagtanggap ay isang masayang pagdiriwang na puno ng musika, sayawan, at mga taos-pusong talumpati. Nag-perform ng espesyal na set ang banda ni Cong TV, ang Koln, na nagdagdag ng personal na paghawak. Ang pagkain ay isang masarap na halo ng tradisyonal na pagkaing Filipino at mga paboritong international, na nagpapakita ng pagmamahal ng magkasintahan sa parehong tahanan at pakikipagsapalaran. Si Viy ay nagmukhang prinsesa sa isang magandang gown na gawa ng designer na si Michael Cinco, habang si Cong TV naman ay napakagwapo sa kanyang klasikong itim na tuxedo. Kitang-kita ang kanilang saya at pagmamahalan sa isa't isa. Isa sa mga pinakanakakaantig na sandali ay ang pagdalo ng kanilang ninang na nagbigay ng biyaya, mga payo sa magkasintahan. Ang kanyang presensya ay nagdagdag ng init at tradisyon sa pagdiriwang na lalo pang nagpabongga sa kasal. Dinaluhan din ng ilang kilalang artista at celebrity ang kasal, na nagbigay ng suporta at pakikiisa sa pagdiriwang kasama ang magkasintahan. Ang kanilang presensya ay nagdagdag ng dagdag na kislap sa napakaglamorosong okasyon na naging isang star-studded affair. Ang kanilang kasal ay higit pa sa isang seremonya, ito ay isang patunay ng kanilang pagmamahalan at ang komunidad na sumusuporta sa kanila. Sumali ang mga tagahanga sa pagdiriwang online gamit ang hashtag na #CongVWedding na nagtrending sa iba't ibang social media platforms. Ang biglaang pag-anunsyo ng kanilang petsa ng kasal ay nagdulot ng pagkabigla at tuwa sa mga tagahanga at mamamayan, dahil marami ang matagal nang naghihintay ng sandaling ito, ngunit nagulat pa rin sa kung gaano kabilis ito dumating. Sa wakas, pagkatapos ng 6 na taon ng pagmamahalan, sina Cong TV at Viy Cortez ay nagpakasal na, na minarkahan ang simula ng kanilang happily ever after.